Ista, mama.
Meron pa dito sila. Oh.
Saan?
Oh, baboy, baboy.
Ayun mga kaidol, ito naman.
Baboy, baboy.
Hmm.
Klaro kayo, kita ko focus.
Hmm, hmm. Ka. Yan. Dahil pa si Jimin. Dali ka. Hmm. Dali ka di ba? Hmm, ta. Ba. Hmm.
Day.
Hmm. Teka, pasok mo sa balde. Yun.
Kita mo sa ano ba?
Yun.
Kahoy. Dalawa. <laughs> Okay.
Ano pa? Oh. Dami mga ibasan dito mga idol, mga ibas-ibas natin ito.
Good morning mga ka-idol. Kasama ko pala si Jimin. Para ngayon manghibas kami. Puntahan natin yung spot na kung saan uh, nakahuli kami ng magagandang klase ng isda. Ang gawin po namin ngayon ay
Doon eh.
Mga ibas.
manginhas kami at manghibas ng isda. Baka may nahibasan po.
Kasi ganito talaga
Doon may
Tara po mga
mga ka.
isda, ma.
ka-idol, kasi ganitong ganito din po yung adventure na ginawa namin dati na nakahuli kami ng malalaking isda na nahibasan.
May isda doon, ma. Mama, mama, mama. Malaki isda doon. Doon, mama, ma.
Hala, saan ko? Oh, mayroon agad. Ang.
Ay mga ka-idol.
Ang saang.
Ikaw ako, ma.
Ang. Ah. Daan-daanan lang ng imin ang saang. Ayan. Ayun, mayroon pa. Okay. Ito, oh. Yun ah. Ah, hindi pala. Ito, oh, baboy-baboy. Hmm, tara.
Mamaya, ma, may ma. Naman ko.
Jimin dito, Jimin, dali. May tinitanong siya.
Wala.
Jimin, dito ka, be. Dito ba?
Alis ya.
Ayun, oh, may bato na eh. Yan.
Ako, ako.
Ito, kunin mo. Kunin mo.
Labat.
Ano yan, Min?
Batuli.
Hindi.
Batuli sa batuan. Diba?
Ah, ah.
Yan, dalahin namin to kasi may nagkakain ito sa amin eh. Yan.
Hmm. May nakita man akong tuli.
Ano ba? Ano pa, dali.
Ah, meron pa dito.
Mayroon pang batuli.
Hmm. Kunin mo, Min. Kunin mo.
Kunin mo, be.
Ano?
Yung ba yung batuli, dali, naglabas. Hilahin mo, dali, kaya magsuksok yan. Magsuksok yan, oy, paloy-paloy.
<laughs>
Ano? Ah. Nagasuksok kasi ito batuli sa bato. Hindi mahila. Lakas.
<laughs> Look si Jimin. Takot kami. Ha?
Na ano ako na na, na ano na na
Di mahila, huwag mapilitin. Di mahila.
Hindi mahila.
bato.
Ha, hanap ng iba. Sabi mga patasalahan mga kadol.
Nakakul.
Mamakuno kami dito sa iba ko na.
Dito may isa dito.
Hindi may makuha, be. Malalim yun dyan.
Si...
Hmm, may baruto, oh. Ayun ang sagwan din siguro dito.
Ano? Nagatalon? May isda raw nagatalon doon, mi.
Saan?
Sabi ni Jimin, saan, min? Hintayin mo ako dito. Yung paghibas mga kaidol. Ay, nahibasan din ng isda dahil sobrang laki ng hibas. Ano yan? Hala.
Ayun, nakakita ng shell si Jimin.
Tingin. Ano yan?
Ito, dali.
Ayun, shells. Kaya mga kaidol, nakakita ng shells si Jimin, oh.
Ay,
Grabe si Idol Jimin, oy.
magaling.
Biyasa na mga kaidol, biyasa na si Idol Jimin mag ano, manghibas.
Yun, oh, may,
Ano?
Ano yan?
Na?
may sea urchin.
Wala yan.
Yung
Si Urchin.
Mm.
Malaki yata yun, matisa ka, matunog ka.
Yun, malaki nga.
Yan mga kaidol, oh. Kaya mo, min. Mga kaidol, buksan natin kung malaki yung laman. Pakita kami ng sea urchin dito sa gilid. Yan, jakin mo.
Ta?
Eh.
Para kung ano, malaki, manguha kami, tas ibigay namin dun sa mga nagkakain nito.
Yan, ligo na si Idol Jimin.
Ayan. Malaki lang po.
Unod eh. Dito mo gasan, no?
Kaya na. Ay, malalaki ang laman.
Ano ba unod eh? Dito mo gasan.
Pwede tayo manguha nito.
Ano gasan?
Mama, ligon doon nakita ko.
Kaya nagpasok sa ko yung ano, si Urchin, oh.
Yan mga kaidol, ang laki ng laman, no?
Mm.
Maliit lang pero laki ng laman. Yan.
Ayaw ko niyan, de.
Tara.
Ah.
Kunin na ako dun. May isda, mama.
Oh, meron pa dito siya. Oh.
Saan?
Oh, baboy, baboy. Oh.
Yun mga kaidol, ito na naman.
Baboy, baboy.
Mm. Meron ka dyan, men? Ay mga kaidol, nakakita si Jimin ng isda mga kaidol. Nibasan.
Na.
Wala.
Ah. Parito pa ngayon.
Kunin mo, men.
Kunin mo, be.
Patuloy mo na bato. Mm, mm. Ta. Yan. Galit na si Jimin. Galit na. Mm. Galit na si ba. Mm, ta. Ba. Mm.
Tay.
Mm. Teka, pasok mo sa balde.
Yay! Ah, sabihin mo, be. Paulam na tayo.
Ang ulam.
Oh.
Hmm?
Buhay pa pala yan eh.
Kasin mo. Be.
Ganyan dito. Diba nga, tulungan tulungan ni Idol guys ha.
Yan.
Ako.
Ah, dala daw. Ayaw ni Jimmy magpaano. Ibang ko, oh.
Ah.
Yay!
Kita mo sa idol natin, ulam.
Ay, paulam tayo.
May pang-ulam na tayo. Yay!
Hmm.
Ala, ayun o. Isda. Ala.
Diba sana namin? Yun, nakakita naman sa Idol Jimin.
Ayun na, meron na naman. Ah. Uh, baka na naman.
Ha? Hindi, nakaiba sa mga kaidol.
Ah, ah, ako na!
Ah!
Ta, mahilap.
Wala.
Mabagsik mga kaidol. Ayun na. Ayun na.
Ah, ako na!
Ayun na. Oh, patuhin mo, Min. Patuhin mo. Patuhin mo. Min ka. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na. Ayun na. Ayun na, ibasa na. Ayun na. Eh. Ah. Min ka, dali ka na, Idol Jimin. Yun.
Nagbalik.
Yun. Batuhin mo. Yun. Mm. Mm. Oh. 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 Oh.
Ah, ako na!
Oh.
Ah!
Yun, ganda ng kulay mga kaidol, oh.
Auman.
Naibasan.
Auman, auman.
Mm.
Ay, silay pala, silay.
Tingnan mo, Min, ulam na, Min. Hmm, ta.
Tara, manginas muna tayo doon. Okay, tatlo na is.
Ta, Min, harapan niya, baka makita pa dito, Min.
Tatlo, be, be. Tatlo sila baka maano ko. Ayun, mayroon na naman, oh.
Oh, meron mga kaidol, sales mga kaidol.
Cheers. Cheers. Okay. Oh.
Yun, laki mga kaidol. Oh. Tingin ka, tingnan mo sa idol natin yung sales. Hmm, hindi. Laki mga kaidol, oh. Oh, mga kaidol.
Ano naman? Ayun.
Ito, meron din.
Saan?
Ay, baboy, nakakita din siya.
Tingin ka.
Ang baboy.
La, grabe si Idol Jimin.
May laman.
Meron.
Dandaan ka lang para makita natin mga ito.
Wala.
Maging lalaki ng alon eh.
Baka mo mabidyo, me. Tingnan mo.
Ang daming isda, oh. Ah.
Mahabol yan, malalim.
Ang lalim.
Dami sana isda mga kaidol. Yung sa ano, lilo. Laki pa ng alon mga kaidol, oh.
Wala.
Ano? Yun. Ah, malalim yan, Min. Lo. Tara, Min. Dito tayo, Min. Wala.
Wala isda.
Wala isda. Tara.
Wala.
Dali, oh.
Meron?
Nakakita alon.
Ako na! Ako na!
Ah. <laughs> Ah, may nakadami na tayo. Ano na to? Anim na.
Eh!
Wala na. Wala na, Min.
Oh, oh.
Tara, Min. Dito tayo sa kabila, Min.
Ah, linis.
Ha?
Ang tulis-tulis na.
Hindi mo mahabol yung isda dyan, malalim yan. Doon lang tayo sa mga ano. Ayun ang isda oh. Na. Ayun, ang bilis takbo. Lalim kasi dito, malawak yung tatakbuhan nila. Kaya hindi mo mahabol yan dyan.
Saan ba de?
Ah, ayun na, tumakbo na isda.
Saan ba?
Nabutian.
Tayo dito sa babaw doon, maraming sihi doon, mga sihi.
Ang daya din, magtulong.
Ah, doon, oh, dami isda doon, oh. Malalim lang. Hindi mo mahabol yan dyan. Ah.
Ya, isda eh.
Ayun oh, ah, isda ah.
Ang daming isda.
Lalim.
Dito kami. Hindi mo mahabol yan dyan, malalim yan. Kaya mga tayo ng sihi dito. Ah, sihi min. Ito mo sihi. Ano sihi oh.
Ha?
Higop din sa baw. Ano?
Ha? He?
Hmm.
To?
Hey, yan, ito pa. Dami pa dito. Hmm. Hmm.
To?
Hmm. Hmm. Yung isa kunin mo.
Kaya talaga mag-vlog og kalimango, no?
Lamin, isda min.
May isda.
Yun, min, oh. Ayun.
La.
Yun.
Pakita mo sa ano eh.
Yun.
Pa, oh. Oh. Pa, oy. Oh. Okay. Oh. Dalawa. Ah, ah. Oh.
Ah, tumatalo ko.
Yay.
Tuno ka?
Tingin sila.
Oh. Daming nahibasan dito mga idol. Mahibas-hibas kasi dito. Ano mo, hawakan mo.
Ay, yish.
Tingin tayo, baka meron pa.
Lagay mo sa balde.
Lagay mo na sa balde,
Pangulam natin yan.
Dad. Tayin yan.
Hala, yun pa, oh.
Saan?
Ako na, mama.
Na.
Ayun pa mga ka-idol, nakita na naman.
Eh.
Patuin mo. Patuin mo. Patuin mo. Mm. Ta. Mm. Ta. Mm. Maga. Mm.
Ito ni Jimmy, siya lang kumuha. Yung kaya niya.
Ano na, mapatay na yan.
Ay.
Wala pa?
Bugbog yung isda.
Sugat, mag.
Ta. Pigilan mo para hindi ka matinik.
Sugat, sugat.
Oh.
Paso.
Pinalo mo eh.
Sugat, sugat nyo. Dito nyo.
Mm. Tara dito, Iga.
Tara, tingin, tingin.
Sugatan ako.
Sugatan ka?
Sugatan.
Laki ang sugat, pakita mo nga.
Hindi. Walang sugat.
Patayin mo daw, di.
Ah, wala sugat.
Bakit ko?
Mm.
Eh. Eh. Eh.
Tara na, tara, tara.
Ha?
Balik na tayo doon. Ano yung isda pa?
Tara, tara, Min.
Hindi na talaga sa dapa ko. Ito yung tinatawag sa Balumbo.
Ay, ay, ay. Mama, mama.
Oh, muna. Mamaya na, kan, oh.
Ay, ay,
Di na makuha, oy. Kailangan ipanlugit na.
Kaya nga.
ay, ay, ay.
Tara. Tara, Min.
Ay, taki. Uy.
Dahan-dahan lang, di kaya medyo na na.
Mm, mm, mm.
Akala no, dito ako nakahuli ng laking isda. Hindi nga mahapon na doon kasi kalalim.
Ang dami sana isda doon, no?
No?
Lalim lang.
Kalata o kalalaki.
Kailangan may pana tayong dala.
Sunod, magdala tayong pana.
Ha?
Sunod, magdala tayong pana.
Mamaya din, magdigo tayo, mag...
Tara, tara.
Puti.
Salamat po sa inyong panonood mga ka-idol. Pauwi na po kami. Sobrang init na po kasi. At okay na rin po na may huli kaming isda. Ayun, mayroon pa nga.
Tara.
<laughs>
Ay, mayroon pala, oh.
Ako na, ma. Ako na. Ako na. Ako na. Ako na, ma. Ako na. Ako na. Ako ba? Ako na.
Hindi nga makuha. Parang.
Huwag mo nang kunin yan, Mi.
Yan o, wasay-wasay. Hmm.
Sana nag-enjoy po kayo mga ka-idol.
At sana po mga ka-idol nag-enjoy kayo sa uh, video namin at sa inyong panonood.
Eh.
Ingat po kayo palagi. God bless you po. Tara, uwi na kami. Marami nga pong isda. Yamin, kasi hindi natin makuha kasi masyadong malalim.
Ano yung...
Kung
Ito?
Kung mababaw, kayang-kaya natin kaso malalim. Kaya mag-uwi na lang tayo. Ayan. Ang dami po talagang isda mga ka-idol dito sa amin, no? Ano? Kaso hindi na kayang ano kasi labasan siya, hindi siya mahahabol. Walang sarado yung nahibasan. Ayan. Tara, Jimen! Jimen! Uwi na tayo dito tayo, tali. Ayan.